Sa ating pagkakaalam, single pa din ngayon ang aktres na si Janine Gutierrez. Pero may aktor na tila nalilink sa kanya kamakailan. Kilalanin din natin ang mga lalaking nakarelasyon ni Janine noon at ang mga nalink sa kanya. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking Nalink at Nakarelasyon ni Janine Gutierrez. Elmo Magalona. Nang pasukin ni Janine ang showbiz, isa si Elmo sa una niyang naging leading man. Noong pareho pa sila nasa bakuran ng Kapuso Network, naging magka-love team sila at nagtambal sa Villa Quintana noong 2013. Masasabing madaling nagkapalagayan ng loob ang dalawa dahil habang ginagawa ang naturang serye, kapansin-pansin ang pag-usbong ng kanilang pag-iibigan. Ang kanilang nakakakilig na samahan ay tumulay nga hanggang sa likod ng kamera. Noong October 2014, matapos ang bulong-bulungan sa tunay na estado ng kanilang relasyon, kinumpirma ni Elmo sa press conference ng pinagbidahan nilang ikalawang serye na More Than Words na kasintahan na niya si Janine. Hindi naging hadlang ang 5 taong agwat ng kanilang mga edad. Nang mga panahong yon ay 25 taong gulang si Janine, samantalang si Elmo naman ay 20 years old. Mula nang isapubliko ang tungkol sa kanilang relasyon, bukas si Janine sa pagsasabing mas naging matatag ang pundasyon ng kanilang samahan ni Elmo at mas lalo nga raw niya itong minahal. Maswerte rin daw sila dahil aprobado ng kanilang pamilya ang relasyon nila, lalo pat magkakilala na ang mga magulang nila mula noong kasikatan ng mga ito sa showbiz. Itinuturing nina Janine at Elmo na bonus na lang ang pagkakaroon nila ng similar family background, kaya sila mas nagkakasundo. Pero noong 2015, inanunsyo ng GMA Management ang pagbuwag ng kanilang tambalan at nasundan ang paglilipat ni Elmo sa bakuran ng ABS-CBN, kung saan ay agad siyang pinareha kay Janella Salvador. Ang tambalan nina Janella at Elmo ay nagdulot naman ng usapin. Nariyan ang espekulasyong hiwalayan nina Elmo at Janine. Ganun pa man, noong June 2016, nang ipalabas ang unang serye niya na Born For You kasama si Janella, binigyang diin ni Elmo na sila pa din ni Janine. Hanggang sa noong October 2016, tuluyang kinumpirma ni Janine sa publiko na tinapos na nila ni Elmo ang mahigit 2 taon nilang relasyon. Binigyang linaw niya na walang third party. Sinabi ni Janine na schedule ang pinakamalaking factor sa pagtatapos ng kanilang relasyon. Ang pagkakaroon ng magkahiwalay na career sa magkaibang istasyon ay masasabi rin daw na sanhi upang mawalan sila ng oras sa isa't isa. Dahil dito, kailangan na raw nilang bigyang laya ang isa't isa. Aminado si Janine na masakit para sa kanya ang kanilang break-up, pero kailangan daw ito para hindi sila maging unfair sa isa't isa. Maging si Elmo ay consistent din sa pagsasabi na kawalan ng oras sa isa't isa ang isa sa mga dahilan ng kanilang paghihiwalay at hindi ang anumang third party.
Mark Herras. Noong panahong magkarelasyon pa sina Elmo at Janine at binuwag ang kanilang tambalan, pumasok naman sa eksena ang pangalan ni Mark Herras. Si Mark ang isa sa naging leading man ni Janine sa teleseryeng Dangwa. Bagamat walang namumuong relasyon sa pagitan ng dalawa, may ilang pilit pa din silang iniuugnay sa isa't isa. Ayon nga kay Janine, sadyang komportable lang siyang katrabaho si Mark dahil sa matagal na niya itong kakilala at tinawag niyang kuya. Parang bata pa lang daw kasi siya ay napapanood niya na ito kaya wala siyang pagkailang na makasama ito sa isang proyekto. Rayver Cruz. Para sa maraming fans, sila Janine at Rayver ang modernong bersyon ni Guy at Pip noon. Si Janine ay ang adoptive granddaughter ni Nora Aunor, habang si Rayver naman ay pamangkin ni Tirso Cruz III. Noong nagsimula silang mag-date, tila dalawang pamilya ng mga kilalang artista ang maaaring magkasama sa hinaharap. Bagamat pareho silang nagbida sa pelikulang Buy Now, Die Later noong 2015, nagsimulang pumutok ang ugnayan sa pagitan ni Janine at Rayver noong March 2017. Sa bandang huli, nagsimulang lumabas-labas sila kasama ang kanilang mga kaibigan. Hanggang noong June 2017, inamin ni Rayver na nililigawan na niya si Janine. Inilarawan niya ito bilang girlfriend material. Sino nga naman daw ang hindi magkakagusto kay Janine na bukod sa sobrang ganda, ay nakikita niya ang sobrang pagmamahal nito sa pamilya, God-fearing, down to earth, sobrang kalog at saya din anya itong kasama. Sa mga sumunod na taon ay nasubaybayan ang sighting sa dalawa, pero naging low-key ang mga ito pagdating sa kanilang pagtatangi sa isa't isa. Mailap si Janine pagdating sa mga tanong tungkol sa unawaan nila ni Rayver. Si Rayver naman ay inilarawang intense dating stage ang relasyon nila ni Janine. Pero kinalaunan ay unti-unti ring naging bukas ang couple sa relasyon nila at sa suporta nila sa isa't isa kahit na magkaiba sila ng kinabibilangang istasyon. Noong June 2018, nang lumipat si Rayver sa GMA, nagdiwang at nag-antabay ang kanilang mga tagahanga sa kanilang inaasahang pagtatambal. Gayunpaman, noong January 2021, lumipat si Janine sa ABS-CBN kung saan ang unang proyekto niya ay ang teleseryeng Marry Me, Marry You kung saan nakapareha niya si Paulo Avelino. Kasunod nga nito ay ang espekulasyong hiwalayan ni Rayver at Janine. Sa isang interview noong September 2016, nabanggit ni Rayver na gaya ng iba, hindi perfect ang relasyon nila ni Janine. At gaya ng ibang relasyon, nagkakaroon din sila ng misunderstanding. Sa tanong naman kung pinagselosan niya si Paulo Avelino na tinutukso sa nobya bilang aktor, nauunawaan daw ito ni Rayver. Kaya wala raw silang limitasyon ni Janine pagdating sa on-screen partnerships nila sa iba. Ayon kay Rayver, blessed siya na happy and quiet ang relasyon nila ni Janine.
Hanggang sa noong November 2016, ikinagulat ng marami ang paglabas ng balitang totoong tinapos na ng dalawa ang kanilang relasyon bandang Oktubre ng taon ding yon. Bagamat napaulat na mutual decision ang paghihiwalay, may lumabas na anggulong si Janine umano ang nag-initiate ng breakup nila dahil gusto raw nitong mag-grow na lubos na kinalungkot ni Rayver. Napaulat na kawalan ng oras para sa isa't isa ang isang dahilan ng breakup. Ngunit nanindigan sina Rayver at Janine na walang third party involved. Paulo Avelino. Sa hiwalayang Janine at Rayver, hindi naman mamatay-matay ang koneksyon rito ni Paulo Avelino. Hindi kaila sa mga fans ni Janine na nagkakaigihan sila ni Paulo bago pa natapos ang Marry Me, Marry You. Pero bago pa ito, nauna na nagkasama ang dalawa sa pelikulang Ngayon Kaya na sinhoot noon pang 2019. Pag-amin ni Janine sa shooting pa lang ng pelikula ay pabiro na siyang nag-volunteer na maging leading lady ni Paulo. Kaya hindi raw niya akalain na magkakatotoo ang dati-rati biruan lamang nila ni Paulo. Nagpasalamat naman si Paulo kay Janine sa pag-asam nito na makatuwang siya sa umpisa ng karera nito sa bagong istasyon. Aminado din si Paulo na noon pa man ay inaasam na rin niya makatambal si Janine sa teleserye sakaling mag-over the bakod ito mula sa GMA7. Dahil nagkatrabaho na sa pelikula ay hindi na sila nailang nang magtambal sa teleserye. Samantala sa presko ng serye noong November 2021, diretsahan namang inamin ni Paulo na may panahong dalawang beses silang nag-date ni Janine sa totoong buhay. Naudlot lang daw ang pagkakabubutihan nila noon, pero ang date na yon ay noon pang hindi nagkakaroon ng relasyon sina Janine at Rayver. Iginiit niya na kung mabigyan siya ng pagkakataon at pareho silang single ni Janine ay hindi siya magdadalawang isip na ligawan ito. Ganun pa man sa kabila ng paniniwalang may relasyong namuo na sa pagitan ng dalawa, kailanman ay wala silang diretsahang kinumpirma o itinanggi. Bagkus sa mga interview, sila ay nagpahiwatig lamang tungkol sa kanilang closeness at kung gaano nila pinahahalagahan ang isa't isa. Bagamat wala pang kumpirmasyon sa tunay na estado ng kanilang relasyon, lumutang ang mga balita ng kanilang hiwalayan. Noong August 2023, napaulat ang breakup ng dalawa matapos na tila ba ayaw sagutin ni Paulo sa isang interview ang mga tanong tungkol kay Janine. Noong Disyembre na nakaraang taon, lumabas ulit ang balita na nagkabalikan daw sina Paulo at Janine. Sa puntong ito, lumalago ang popularidad ng on-screen partnership ni Paulo at Kim Chiu. Si Paulo din ay nalink kay Kim at nagkaroon ng mga espekulasyon mula sa mga netizens tungkol sa kanilang rumored romance dahil sa kanilang chemistry sa mga seryeng kanilang pinagbidahan. Hanggang sa noong February 2024 sa episode ng vlog ni Ogie Diaz na Showbiz Update, ibinahagi niya ang impormasyon mula sa kanyang source na sinasabing kumpirmadong hiwalay na nga sina Paulo at Janine. Nagpahiwatig na ang kakulangan umano ng tiyak na plano ni Paulo para sa relasyon nila ni Janine ay maaaring nagdulot sa kanilang paghihiwalay.
Jericho Rosales. Laman naman ng talakayan ngayon ng mga netizens online ang namumuong koneksyon sa pagitan nila Jericho at Janine. Hindi ito maiwasang hindi bigyan ng pansin lalo pa at parehas na single ang dalawa. Si Jericho ay hiwalay sa asawang si Kim Jones at naisa publiko yon noong Enero. Nag-umpisang lumutang ang patungkol kina Jericho at Janine matapos na kumalat sa social media ang larawan nilang magkasama papasok sa sinihan ng isang mall sa Makati bandang first week of June. Nakadagdag pa sa espekulasyong pagkakamabutihan di umano ng dalawa ay ang pagsama ni Jericho sa launching ng single na nakababatang kapatid ni Janine na si Diego Gutierrez noong July 3. Makikitang nagvi-video pa si Jericho habang nagpi-perform si Diego. May isa pang okasyon na isang fan nagpa-picture sa kanila sa isang bookstore. At kamakailan lang, nasurpresa ang mga namamasyal sa National Museum sa Manila nang mamataang magkasama sa lugar ang dalawa. Terno ang suot nila, naka-crop sleeveless white top si Janine habang naka-white button-down shirt naman si Jericho. May escort silang security guard ng lugar base sa video sa TikTok. May waring tour guides din sumama sa kanilang paglilibot sa museum. Hindi kaila sa publiko na co-stars sila Janine at Jericho sa upcoming primetime series ng ABS-CBN, ang Lavender Fields. Komento ng ibang netizens, posibleng bahagi raw ito ng promo ng show o isang paraan ng bonding session para sa proyekto. Komento naman ng iba, sakaling nagde-date sila Jericho at Janine ay posible naman dahil ang dalawa ay parehong single.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!